Hello, mga kababayan. So guys, ang sabi ni Senator Chiz Escudero, no, na siya ngayong Senate President, eh talagang naninindigan siya na sa 20th Congress nila didinggin itong impeachment ni Vice President Sara Duterte. So, hintayin pa nila yung SONA ni President Marcos at saka yung mapanumpa itong mga newly elected senators, no, para sa 20th Congress, no. Tapos sa kanila didinggin. Pero alam na alam naman ng mga senador na to, nasa basurahan na pupulutin ang impeachment ni Vice President Sara Duterte kasi magkakaroon ng conflict. Biruin nyo, sa 19th Congress pinasa ng House yung mga articles of impeachment sa mga senador, di ba? Kasi sila yung lalabas ng mga senator-judges eh. Tapos sa 20th Congress pa nila didinggin. So magkakaroon to ng conflict. So baka mabasura to. Pero guys, alam nyo, kahit anong pigil pa ng mga senador na to, no? O maski ni Senate President Chiz Escudero na wag mo nang dinggin to, eto naman eh yearly na ipapasa ulit, no? Eh, pwede namang matuloy to kahit ibasura nila to ngayon. At guys, wala tayong magagawa kung ayaw nilang dinggin to ngayon. Dahil kahit dinggin naman to ngayon, ang tingin ko, mananalo pa rin si Vice President Sara Duterte o ma-acquit siya. Kasi malaking bilang ng mga senador ngayon, mga maka-Duterte. So, kung tutuusin, mababaliwala pa rin, di ba? Yung impeachment niya. Kasi iboboto lang siya na not guilty. I-acquit lang siya dun sa mga articles of impeachment. Nandoon yung mga reklamo kasi. So, pero ang magbe-benefit sana dito, malalaman natin kung sino ang nag-acquit o sino naman yung nag-convict kay Vice President Sara Duterte, na sa gayon matulungan tayo sa pagpili ng mga iboboto nating senador. Pero granting na hindi nga mangyayari yon, sana lang, eh, total naman may chance na maging mga senador ulit etong si Senate President Tito Sotto at saka si dating Senador Panfilo Lacson, no? Eh sana maiba na yung Senate President dyan. Kasi malalaman ng tao na pag nabasura to, walang ibang sisisihin kundi si Senate President Chiz Escudero na bakit nanindigan siya sa mali, na alam naman niya mababasura itong impeachment pag sa 20th Congress pa nila sinimulan.
Ibig sabihin, siya mismo, siya na nga yung ano, presidente, di ba? Dapat may malaking say siya dito kahit sabihin mong pakikinggan pa niya yung mga sinasabi ng iba. Pero dapat, alam niya na kailangan immediate ang pagdinig nila dito. So, kumbaga man, dapat may boses siya. At ang pakinggan yung mga kagustuhan nating mga Pilipino na bumoto sa kanila na aksyonan na agad tong ano, impeachment ni Vice President Sara Duterte. So, ang tanging magagawa lang natin guys, no? Dahil wala na to sa control natin eh. Parang masyado na lumiliit yung time para ano nila, matapos nila to. Talagang binabaliwala to ng mga senador. Eh, sana ma-elect talaga si Tito Sotto at saka si Panfilolacson, no? Para nang sa gayon, magkaroon ng ibang boses, yung mga may bayag na maninindigan kung ano yung tama dito sa ano, Senado. At ang iboboto sana natin guys, yung mga kayang magboto ng ano, guilty o kayang mag-convict kay Vice President Sara Duterte kung talagang nagdudumilat at malakas yung mga ebidensya na may katotohanan na sa mga ebidensya ha, na kaya siyang i-convict na guilty nga para nga mapanagot dito sa ano, mga ginawa niyang kamalian, no? Para hindi lang siya talaga yung ma-remove from office, kundi talagang mapigilan na siya sa paghawak ng kahit anong posisyon sa gobyerno. So, ang sinasabi ko lang guys, no, alam nyo na na walang ibang dapat sisihin pag na basura tong impeachment ni Vice President Sara Duterte. Walang iba kundi si Chiz Escudero, Senate President Chiz Escudero. So guys, tandaan nyo ha, pag nabasura to, sa susunod na eleksyon, no, sa 2028, kung siya eh, sasali pa, no, kung hindi siya re-electionist, wag nating iboto kung sakaling mabasura to, itong impeachment trial ngayon ni Vice President Sara Duterte. So hanggang dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!